Okay, magandang araw po. Ito ang inyong uh, Pinoy Gunsmith dito sa Pinoy, ah, dito sa Kuwait, Mayadin Shooting Range. At ngayon ay muli akong uh, magtuturo sa inyo at magbigay, magbibigay ng kaunting kalapan, kalaman tungkol sa Glock. Kahapon ay uh, inilabas ko yung aking video na paano ang pag-strip at pagbubuo ng uh, Glock. Ngayon ay meron naman akong gustong uh, i-share sa inyo dahil sa nabasa ko sa Facebook, may nagtanong ng paano ang pagpapalambot ng trigger pull ng Glock. So yan ay isang na maraming nag nagtatanong at lalo yung mga may-ari ng Glock, nagmamay-ari, na kung paano mapapalambot dahil ang trigger pull talaga ng Glock ay matigas dahilan sa sinadya siguro ng ano yan, manufacturer, dahil ang karamihan ng Glock walang safety. To, ang safety lang niya yung nandito sa trigger, na once na kinalabit ninyo, wala siyang safety lever dito, kamukha nitong Glock twenty-one, forty-five ito, Glock seventeen, karamihan ay wala mga model. Kaya medyo matigas siya. At saka medyo mahaba-haba ang travel ng kanyang uh, uh, trigger pull. Yan ang ka, isang ka safety ng Glock. So, ngayon pa man, eh, tuturo ko rin sa inyo kung paano ang pagpapalambot ng uh, trigger ng Glock. Ang sa totoo lang, dapat bumili kayo nito. Ito talaga ang uh, ang uh, kit. Pagpapalit kayo ng trigger assembly para lumambot ang trigger pull ng inyong Glock. Pero ang tanong, eh, wala naman akong pambili at saka hindi ko alam kung saan ang bilihan yan. Gusto mo, ka, gawin mo na lang na ano. May pamamaraan naman dyan, makakabawas ng uh, trigger pull. So, papaano? Yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. Pero bago ko talakayin ang ating, uh, ta ang ating uh, topic ngayon, ay gusto ko lang magpasalamat sa ilang mga admin na tumanggap ng aking uh, video. Uh, itong United Defense Rifleman, uh, Rifleman Patriots Group, U D M C R P G. Salamat admin sa pag uh, post mo ng uh, pagtanggap, pag-post ng aking video. Gayon din sa Glock, uh, Glock nineteen eleven, Glock and nineteen eleven Rifle Owners Philippines. Salamat. Salamat sa Pinoy Legal Gun Enthusiast. Uh, salamat admin, at kay Rigo, ay kay Libby MacGregor, nag-like at nag-post ng aking video. Maraming salamat. At uh, sino pa?
Ito yung uh, United Defense Rifleman U D M C R P G. Uh, salamat kay Ronaldo Gonzaga and Ronel Militia. Uh, nag-like uh, at nag-post ng aking uh, video. Uh, shout out sa iyo. Kay Dennis uh, Michael uh, Carbonell at kay D M Mangansakan, nag-post at nag-like na aking video. Member ng Taurus G po G three Lovers Philippines. Maraming salamat, admin. At uh, kay uh, Mel Gab Lakyaw, maraming uh, salamat sa iyo. Shout out sa iyo. At kay Melvin Labio, nag-like at nag-post ng uh, aking uh, video. Uh, member siya ng R P G. At uh, ito si Arne Adre, Adriel Ponsalan, nag-like at nag-post ng aking video. Member ng P P Enthusiast Philippines. Thank you, admin. At marami siyang ipinost. Salamat sa iyo. Si Carlos San Jose, nag-like at nag-post ng aking video. Uh, member siya ng P S G, Pinoy Shooters and Gunners. Maraming salamat, uh, maraming salamat, uh, admin. Okay, The Frog, Filipino Responsible Owner and Gun. Thank you, admin. At ka, shout out kay John Condi and Ador Enrique, nag-like and post ng aking uh, video. At uh, ito si ano, uh, P S G, Pinoy Shooter and Gunners. Salamat, admin. Lagi mong uh, ina-accept ang aking mga video. So, marami pa ditong iba. Maring sa susunod ay eh, saka naman kayo ano, kay ano, ito Ever uh, Barrientos S G, Le Leonard Anelio. Maraming salamat sa nag-like and post ng aking video. Member siya ng uh, Shooters Arm Manufacturing Gun Users Philippines Some Owner Society. Thank you, admin, sa iyong pag-accept uh, ng aking mga video. Okay, marami pa yan. Uh, sunod naman yung iba. So, punta na tayo sa ating topic. Ah, uh, kaya ko inaano ito, yung mga nag, yung nga, nabanggit ko yung mga nababasa ko sa Facebook, eh marami rin naman na nagko-comment. Eh, gusto ko rin mag, eh, ginagalang ko yung mga comment ninyo at yung mga sagot ninyo. Ah, kanya-kanya tayo ng ano, uh, idea. Kaya nga yung aking Pinoy Gunsmith ay may slogan na I did it my way. O, I did it your way, I did it my way. Yun lang. So, ito naman yung akin version. So, sukatin muna natin ang trigger pull para malaman natin kung napalambot ba natin o hindi bago natin gawin. So, meron ako ditong uh, scale na hindi naman talaga ito pansukat. Ito lang ay kung meron kayo nito, bumili kayo, mura lang to. Ayan o. Ilagay natin sa pounds. Yan, lagay natin sa pounds. At namatay. Okay. Lagay natin sa pounds. Yan. Tingnan natin. Ayan o. Ayan o, pag hinihila ito. Okay. So, yan na. Papakita ko sa inyo ha. O. Lalagay natin dyan. Dapat yan. Nandun sa trigger. Ito ha. In-improvise ko lang ito. Nilagay ko sa trigger ha. So, makikita ba dyan? Ah, sukatin natin. Set natin. Okay. So, one, two, three. Nihila ko na. three, four, five, six. Mabigat nga. six yung kanyang trigger pull. So, papalambutin natin. Subukan natin kung paano mapalambot. Ay, maraming salamat do sa mga nanood ng aking uh, video kahapon. In-strip ko ito at binuo ko. Sana may natutunan kayo sa akin. Yung mga nagtatanong kung paano pagtanggal nito, hindi ko na ito tinanggal kahapon sapagkat uh, may video naman ako ng uh, how to reverse the release button. Nandun yun. So, baklasin na natin. Hindi ko napapaliwanag ang pagbaklas. Panoorin na lang ng video ko, yung how to strip ng Glock. Yan. So, ito. Ang una natin gagawin dito ay ipapalis natin itong uh, ipapalis natin ito. Papalis natin ito at saka ito, itong kanyang connect, disconnector. So, kahapon tinuro ko na sa inyo ang pagbabaklas nito. Eh, mas magandang uh, baklasin na natin para hindi ko na papaliwanag sa inyo. Panoorin na lang ninyo yung video ko kahapon para madali tayo. Kasi magtatagal pa tayo pagka ano eh. Papaliwanag ko na naman sa inyo.
Panoorin na lang ninyo yung video ko kahapon kung paano pagbaklas nito. Mamadali tayong pag pagbaklas para ma mabilis. So, uy, ito. So, ito yung ating uh, ipapalis. Ito, ito. Papalis natin ito. Pero wag, ito ha. Itong disconnector. Ito, papalis natin ito. Medyo pabibilugin natin ang uh, shape niya, yung medyo pag ganon. At uh, gagamit tayo muna ng mapinong liha. Ito. Pabibilugin natin siya ng konti. Kumbaga, alisin natin yung kantuhan niya. Pero wag natin susobrahan ha, mga ka-shooter. Yan. Madali lang yan. Alisin natin yung kantuhan niya para siya dumulas. Isa ito sa mga pagpapalambot ng trigger. Ito ha. Ito, ito lang. Ito, ito, ito. Ito yung nagkukonekta sa, nagdi-disconnect sa trigger, sa striker niya. Okay. Firing pin or striker. Kasi hammerless to eh. Tapos, eh, lilihain natin siya. Kuha tayo ng uh, mga one thousand na liha para makinis to. Uh, doon sa mga gagawa nito ha, ilalim mga baguhan, eh, huwag ninyo susobrahan. Mag-trial and error kayo. Ito ay makakatulong, pero hindi ko naman masasabi na talagang ito yung solusyon. Pero makakatulong to. So, ayan o. Ito, ito, itong point na ito. Okay. Pagkatapos niyan, balik mo na, balik natin sa dating posisyon niya. O, yung mga ano ha, panoorin ninyo yung pag-strip at ano nito, yung may video naman ako nito kahapon eh. Hindi ko na-explain sa inyo. Ang isa pa, itong spring na ito dito, pag ito'y naputol, may video rin ako nito kung paano paggawa nito. At saka, Huwag ninyong papalitan ng malambot yan, lalong titigas. Huwag ninyong papalitan ng malambot na spring. Pag lalong pinalitan ninyo na mas malambot yan, lalong titigas, baliktad po. Hindi man po yan. Ang pinapalitan po ay yung striker spring o yung firing pin spring. Pinapalitan yun. Pero pag napasobra naman ng lambot nun, hindi naman pumuputok. So, tuturo ko rin sa inyo yun later. Ito muna, isa-isang topic tayo. Ito muna ang uh, procedure na to. So, susunod naman natin na yung kanyang, uh, ito, ito, ito. Tanggalin na rin natin. Ano. Kahapon naman ay tinuro ko na rin ang pagtatanggal nito. Kaya, hindi ko na sa explain sa inyo. Panoorin na lang ninyo aking video. Ano po? Kasi kung mag-explain pa tayo nito, paulit-ulit lang tayo. O, ito ang kanyang striker. Ito naman ang ating uh, ipapalis ito. Itong lugar na ito, ito. Ito, ito naman ipapalis natin sa liha. So, kuha tayong liha. At yung liha, isapin natin sa flat file. Pag ganon. Saka natin ikakaskas ito, no? Ito, kakaskas natin. Ganun lang. Papalis natin para makinis. Kasi yan ang nagdi-disengage. Yan ang nagdi-disengage. Ano po? Diyan, nagdi-disengage yun. Pag yan ay madulas, natural, medyo lalambot yung ating trigger. Madali lang ito, kung tutuusin, madali lang. Pero, ina inuulit ko, ha, huwag ninyo susobrahan kasi hindi ito magre-reset. Hindi ito magre-reset pagka nasobrahan ninyo. Kaya kung, payo ko dito, konti-konti lang. Ayun o, naalis ko yung ano, naalis ko yung bakat niya. Ayun o, naalis ko yung bakat niya. So, ganun lang. Okay. So, yan na. Uh, mag-try muna, mag-try ulit, mag-try tayo kung ano, may nangyari na ba. Tandaan natin kanina na sa six ang kanyang trigger pull. At uh, ikakabit na ulit natin. Naulit ko, yung mga gustong malaman ng pag-ano nito, eh, Panoorin na lang ninyo yung aking uh, video kahapon para mapanood ninyo. Okay. So, naikabit na kagad natin yung kanyang striker. Dito naman tayo sa receiver. Okay. Subukan natin kung may nangyari. Ganyan lang po kadali ang mag-gunsmith. Baka sa charge na kayo ng isang libo, five hundred to one thousand. Kaunting kuskos, ayos. Okay. Eh, mga nagbabalak bumili ng Glock dyan, eh, ganun lang. Kasi maraming, marami kayo maririnig. Hmm, huwag kayong bumili ng Glock. Ma, ano ang trigger niyan? May paraan po dyan, huwag kayong mag-alala. Maganda po ang Glock. Sabagay, kanya, hindi naman ako nag-ano. Wala akong ano dito sa Glock. Wala akong issue dito. Nulit ko yung mga may tanong, bago kayo magtanong, eh panoorin muna ninyo, tingnan muna ninyo yung mga videos ko kasi baka yung mga tanong ninyo, ang sagot nandun ay kasi may mga nagtatanong eh. Ay sinasagot ko pa na, ay panoorin po ninyo yung ano, yung uh, yung mga tanong na yung kanyang basyo eh mahirap tanggalin sa ano eh. May video na ako ng malfunction at saka nung truthing. Mga malfunction na yan. Pa, pakipanood lamang po para hindi na kayo magtatanong. So testingin na natin to. Tingnan natin kung may nangyari. Oh, medyo lumambot naman. Ganito po ang pagtingin ng reset. I-press ninyo to. Itong trigger tapos eh, gano'n ninyo. Tingnan nyo kung magre-reset. Yan, pag may narinig kayong tick, reset yun. Yan o. Kasi pag walang ganon, eh, mali yung gawa ninyo, <laughs> napasobra. So, tingin ko, oh, nagbago. Sana magbago kahit hanggang, <laughs> wala, tingnan natin ha. Kasi, ang gumagawa ng ganito, trial and error, wag ninyo mamadaliin, wag ninyo ano yun. Pagka hindi na nagbabago, eh tama na. Baka naman hindi na mag-reset. Pagka hanggang dun lang, eh, ibang ano naman ang palitan ninyo. Kasi nga, kung gusto pa ninyo talaga mas malambot, di bumili na kayo ng ano, bumili na kayo ng uh, Yung pinakita ko kanina na kit, assembly. Okay, subukan natin kung ilan ang ano inano niya, inilambot niya. Kailangan, kailangan sa dulo ng ano. Okay. two, three. Bakit? Mali. Okay. Mali yung hatak natin. two, three. Oh, naging four. Naging four, mga kaibigan. So, ganun lang. From six, naging four. So, hanggang doon lang muna tayo. Para, ulitin natin. Baka mali naman yan natin. three, two, four. So, yun. Mga ka-shooter. Uh, lumambot siya. Kung gusto pa natin palambutin, konting, konting, konting romansa pa. So, yun. At least naituro ko na sa inyo. From six, nabawasan ng two pounds kakaagad yung kaunting kuskus natin. Pero mga ka-shooter, uh, isa pang tuturo ko na rin lahat sa inyo kung paano pagpapalambot ng trigger nito. Total, uh, nasa nineteen minutes pa lang tayo, twenty minutes. Ang mga videos ko ginagawa ko thirty minutes eh. Yung ano nito, yung striker spring, napapalitan yan. Pero pag sumobran lambot naman, pag sumobran lambot ng trigger, ng striker spring ninyo, hindi naman puputok, hindi tatalab yung ano. So tama lang. May nabibili niya na pounds pa, ano yung mas malambot niyan. Nakakabili niyan, set din yan. Mamimili kayo, nasa tatlong set yan. So, isa pa yun, pagpapalambot. Ang isa pa nga yung spring na yung pinakita ko sa yung spring dito. So, yun lang muna ang itinuro ko sa inyo. Baka naman, pag tinuro ko lahat, eh, malilito kayo. So, yun ang isang basic na pagpapalambot ng uh, trigger pull ng ano. At ito mura lang ito, makakabili naman kayo. Ba, meron yata dito sa bangkita eh. Ano, para mala malaman ninyo kung may nagbago ba sa ano. So, from six point something, eh, naging four something na lang yung ano natin, trigger pull natin. Ano. So, ganyan lang. Maraming uh, salamat sa pag... Uh, at sa nga, nga pala, ang isa pang naging problema, ang railing nito ay napipigtal. Huwag na kayo mag-alala dahil dito naman sa range, wala kaming matibay na baril dito. Lahat nasisira. Pero isa na sa matibay itong Glock. Isa na ito sa inaano ko na matibay. Eh, naulit ko, walang matibay na <laughs> baril dito dahil araw-araw dito binubugbog ang mga baril. Hindi lang two hundred na bala araw-araw ang pinuputok niyan.
Ang isang baril. Sa dami ng ano namin. Ang basyo po namin, isang sako araw-araw. Hindi pagyayabang sa inyo. Kaya walang matibay na ano dito. Yung pagre-repair nito, yung pagre-repair nitong mga railing, bandang ano, medyo mahirap-hirap na yan. Sa mga basic muna tayo. Ah, sabi ko nga sa inyo, pagka dumami na yung ating, ang ganda na ng ano, pakalambot na. Mapapalambot pa ng konti yun, mga, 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 kaya natin gawin tres yun. Magiging, magiging tres. Eh, hindi ko lang masyadong palambutin dahil ginagamit ito sa aming ano eh. Talagang dito sa aming uh, range, hanggat maaari ginagawa ko lang na five dahil yung, sa mga baguhan ha, huwag kayong gumamit kakagad ng ma masyadong lambot. Baka maka-accidental fire kayo. Talagang sa mga baguhan, na advice ko, medyo matigas. Kung maaari, mga five pounds. So, inulit ko na pagka madami na ang aking subscriber at follower, pupunta na tayo. Itong mga umpisa natin, mga basic, mga basic ito, mga pagbabaklas, mga paglilinis, mga kung mga ano-ano. Uh, sinusubaybayan ko lang yung mga tanong sa tanong sa ano sa Facebook. Kamukha ng sir, pakikilatis nga, pakiano nga itong baril ko, ay madami namang nagko-comment ng nakakasakit din naman. Huwag naman yung mga <laughs> nakakasakit. Sabi pa, pag medyo kalawangin eh. Pag sinubo mo yan, pumutok, original yan. <laughs> Huwag naman ganun. So, uh, yun, yung marami, maraming, nag, yun ang pinakamarami kong views, yung paano malalaman ng original na na revolver. Susunod ko nineteen eleven. Napakarami ring nagtatanong yan sa Facebook. Ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman ang original. Hindi ninyo malalaman ang original sa kulay lang at sa engrave lang at sa kung bago o luma. Kalimitan, pag maganda at makinis, bagong reblo, bagong uh, chrome plated, bagong silver plated, ang kinis, ay original yan, boss. Ano yan, original boss. Pero pag kalawangin na at antigo, nako, paltik yan, danaw yan. Eh, magduda kayo sa mga makikinis. Ah, kumbaga sa picture yan ay may filter yan. Yung mga nagpo-post ng mga gandang babae na nakapilter. <coughs> Okay. Ito ay uh, tuturo ko sa inyo kung paano. So, twenty-four minutes, gagawin ko thirty minutes. O, inulit ko, maraming uh, salamat sa inyo. Maraming salamat kay uh, George Oclos Pedro. May masipag mag, ano yan, eh, mag-share ng aking mga videos. Inulit ko, si Bindel Cayetano, yung aking pinsan nag-diwang uh, ng kanyang karawan. Okay. Oh, mga Mga taga Oriental Mindoro, yung mga dati kong member dyan, sina paring Radi, na paring uh, Blanco, Radi Marasigan, oh, si paring Alan Ansaldo, nineteen ninety-six, tinayo namin yung Mangyan Shooter Club. Mga bago na ngayon ang member, di ko na masyado makilala. Ang tagal na. Ako sa totoo lang eh, umpisa nagtrabaho ko dito, hindi na ako na lumalaban ng competition. Pero magpupos ako ng pagtuturo paano ang uh, draw and fire, uh, three position, from standing, kneeling, crouch, shooting behind barricade, yung uh, shooting multiple target. Tuturo ko yan bandang huli. At uh, marami naman ako dito tinuruan na nag-champion naman. Okay. Hindi ako mabilis ha, kasi nga bukod sa matanda na tayo, hindi naman na tayo napapalaban na ng mga competition, kinakalawang na. Pero yung ano, yung yung uh, coach, pagiging coach, coach nga ang tawag sa akin dito nila eh. Nandun pa rin. Eh, yun namang mga tinuruan ko, eh, nag-number one dito. Ay, talaga nag-champion. Lumalaban sa G C C competition. G C C, yun yung all Arab countries. Mga pulis na nagkukumpit, nagkukumpit sila. So, ganun lang. Magtuturo ako niyan. Pero sasabi ko sa inyo, hindi ako magaling ha. Marunong lang. Okay. Oh, yung sa precision shooting ko, marami na rin ang uh, natuwa. Oh, last time, nagtesting akong pumutol ng target, eh, tumama pa rin. Panoorin ninyo. Uh, precision shooting part three. Part one hanggang uh, part three yan. Yung part three, yung pumutol ako ng target na papel. Uh, nakaana yung target. So, uh, gusto ko lang patunayan din na hindi naman ako sa nagyayabang. Gusto ko rin naman na mapatunayan na marunong ako at gusto kong i-share dahil nga matanda na ako. Eh, bago man lang ako mag-resign, may naituro ako dahil sasamantalahin ko yung mga baril na ginagawa ko dito ay ma-expose ko, maituro ko sa mga kababayan ko. So hanggang dito na lamang ang aking, uh, aking videos. Sana may natutunan kayo sa akin ngayon. At maraming salamat sa panonood ninyo aking videos. Share ninyo para marami tayong maging uh, subscriber, follower at para ganahan ako ng pag, uh, paggagawa ng video. Kayo ang aking inspirasyon, mga follower ko, mga gunner, mga shooter, mga kaputukan. Saludo ako sa inyo. Thank you.